刻む木漏れ日のぬくもり、誰もが抱かれたい、ずっときっと永遠に。 I believe your love 諦めない、傷ついた翼広げて羽ばたく空、限りのない。
Kamusta kayo mga paps at mamsi? Kita-kita na naman tayo at welcome to another vlog. Kanina, kwento ko lang no, kanina nagpunta ako ng Cubao. Nakipag-meet up ako dun sa kaklase ko nung college kasi in-offer niya sa akin yung isang plastic model kit na binili niya through pre-order. Nangyari kasi na doble daw yung charge sa debit card niya kaya in-offer niya sa akin yung isa. So ngayon, yung pinuntahan ko kanina, niregalo sa akin ni Mrs. Pang ano daw, pang Valentine's Day gift daw. So gusto ko lang itong i-share sa inyo kasi ito yung isa pa sa mga hobbies ko. Bago pa ako mahilig sa sapatos, ito talaga yung pinagkakagastusan ko dati. O, binili ni Mrs. sa akin ito. Hindi pa siya buo kasi bubuuin pa siya. Ito yung mga tipo na pag-aaksaya mo siya ng oras bago mo siya makita ng buo. So ito yon, Gundam Wing Zero Custom. Kung hindi kayo familiar dito, pakita ko sa inyo yung itsura dito kapag nabuo na siya. So, konting history lang, no? Gundam is yung parang mecha franchise na ginawa ng Sunrise. So, anime siya. Nag-start siya noong 1979. Unang-unang Gundam, ang title is Mobile Suit Gundam. Tapos, yun, naging hit yung palabas na yon. So, nagkaroon na ng iba't ibang series. Yung iba, kino-connect pa sa kanya. Yung iba, may mga standalone series. So, ito yung isa sa mga hobby ko. So, bumubuo ako ng ganito mula pa nung 2008. Simula nung naging afford ko nang bumili ng mga ganitong klaseng laruan. Bukod pa dito sa Gundam na binili natin kanina is nakakita ako ng Bape Gshock. So, gagawa ko din to ng review. So, sa ngayon, pakita ko lang sa inyo yung collection ko sa taas. So, ito mga paps yung collection ko ng Gundam. As you can see, and marami na sila as in. Matagal na kasi ako nangongolekta. Tapos, hindi lang ako masyadong Na bumibili na nitong mga nakaraan kasi yun nga, puro sneakers ang <laughs> pinagkakaabalahan ko. So isa-isahin natin siya. Iba't ibang klaseng ano na to, series na to. So ito is galing sa Gundam 00, yung Gundam X siya. Tapos yung nasa likod, kinostom ko lang yan. Gundam Unicorn yan. Ito yan, ganito. Isang robot lang talaga yan. Yung ganito, na kulay white, nagiging ganito. So, initiman ko lang yon. Pero ito, ayan. Gundam Unicorn. Tapos, ito yung tatlong Gundam sa Iron-Blooded Orphan series. Ito yung unang robot na ginamit ng bida. Tapos, ito yung pangalawa. Sa likod, yung pangatlo. Ayan. Tapos, maraming grades yan eh. Iba't ibang sizes yan. So, ayan. Kita nyo mas maliliit itong mga to. Kasi mga ibang sizes yan. So, meron din ganito, SD or super deformed. Tapos yan. So, dito tayo sa pangalawa. Ito, Gundam Heavy Arms, Gundam Wing, o Gundam Wing Zero, version K, over K, Build Fighter, tapos ito, pinaka maangas din sa lahat ng Gundam is yung Gundam Death Scythe. Ayan. Pogi yan eh. Tapos, ito yung Gundam series na talagang sinubaybayan ko. Gundam Seed. Ayan, mga kits ng Gundam Seed dito. Pero lang to kasi ito sa Gundam 00 din yan. Yan yung 00 Gundam. Ito sa Gundam Seed, Aile Strike Gundam, Infinite Justice. Sa likod yung Strike Freedom, Freedom Gundam. Tapos another Aile Strike. Yung nasa likod na yun, yan yung first version. Tapos naglabas sila ng isa pa. Ito, mas maganda na, remastered na to. Tapos, ayun, yung may samurai. Ayan. Yan si Astray Red Frame. Ito yan. Ayan, Gundam Astray Red Frame. May samurai siya, as you can see. Ayan. Ayan, yan yung collection ko ng Gundam, mga paps. Since 2008 pa ako nangongolekta niyan. Dagdag lang ng dagdag. Pag may bago, lagay dyan. Actually, namomroblema na nga ako kasi ang dami na nila. Ito, medyo maluwag pa tong space na to. Baka, di ko alam eh, kasi may pakpak yun eh, di ba? Nakita nyo sa picture <laughs> kanina. So, may pakpak yun. Di ko alam kung paano ko siya isa-set up dyan. Pero, ayan, yan yung isa sa mga hobbies ko, mangolekta ng Gundam plastic models.
So, para dun sa mga hindi naman familiar dito sa plastic model kit na to, binubuo siya. Kapag binuksan mo siya, ganito yung itsura. Ayan, mga naka-plastic. Ayan yung runners. Tapos, bawat part na ganyan, ayan, yan yung mga pagdidikit-dikitin mo para mabuo mo siya. Bigyan ko pa kayo ng iba pa. Ayan. So, ikiklip mo to, tatanggalin mo yung part dito sa may runners mismo. Saka mo siya bubuuin. So, ito yung manual. Ito yung manual. So, makikita mo dito. Ayan. May corresponding letter and number bawat plastic na ganito. Bawat plastic na ganito. So, halimbawa, ito, letter R. Kita nyo yan, R. Tapos, bawat part na ganito, may number dyan. Ito, number 1, nakalagay. Hindi ko alam kung makikita nyo. Pero ayan, nakalagay dyan, R, tapos number 1. So, yun yung titignan mo sa manual para masundan mo kung paano mo siya bubuuin. So, ayun. Wala dito yung ano eh, walang picture dito yung kung ano yung itsura nung ano eh. Pero naipakita ko naman na sa inyo kanina. Ito. So, ayun. Yun lang. Konting background <laughs> lang dito. Hindi ko alam kasi kung magiging interesado kayo dyan or what not. Pero, masarap sa pakiramdam actually kapag halimbawang nabuo mo na siya from ganito, tapos mabubuo mo katulad nung sa taas kanina. Wala lang, ang ganda lang. Masarap lang sa feeling. So, ayun. Ano yun, nakita nyo na yung collection ko. Matagal na yon. Ang dami na nung matatanda doon talaga na hindi ko nagagalaw at sa sobrang hindi ko na sila nagagalaw, medyo madumi na iba. So, ayun. Balik tayo dito. So, sabi ko kanina, nakabili tayo ng Gshock sa Cubao. So, yung Gshock na to is collaboration ng Bape. Nakita nyo dyan. At saka ng Gshock. So, hindi ko alam kung makikita nyo. Pakita natin ng buo. Ayan. Okay naman siya. Kung makikita nyo, ayan, gold yung loob niya. Gold. Tapos, yung pattern ng mga unggoy, ayan, nakikita nyo dito. Basta Bape camo siya, doon siya hinango. So, makita nyo din yung unggoy dito. Tapos, dito nakalagay Bape. Yung kung saan mo sinusuksok yung kabila na ito. Nakalagay dyan, Bape. Tapos, kung makikita nyo dito sa loob, Ayan. Ito to. Bape din yung nakalagay dyan. Hindi lang siya kayang i-focus nung ano eh. Pero yan, Bape din yung nakalagay doon. Tapos, ito sa likod. Ang ganda nitong likod kung makikita nyo. Ayan. Kita nyo ba yung unggoy? Sa gitna, ito. Ayan, unggoy. Tapos, ang nakalagay, A Bathing Ape since 1993. Ayan, nakapalibot dun sa ano. Ayan. So, kinumpara ko na to online. Medyo off lang yung kulay ng ano niya. Hindi siya ganun katingkad. Isa pa pala ito. Dito yung logo ng unggoy. Baba. Ayan. So, yun nga. Hindi siya ganun katingkad. Ganda rin. Wala lang, pogi lang. So, OEM to. Kung tatanong nyo, yung box niya hindi katulad nung sa legit. Kasi yung box nung legit meron talagang specific eh, na a Bathing Ape na nakalagay eh. Pero ito, na nakalagay lang sa regular Casio Gshock na lata. Yung mga tin cans nila. Tapos may warranty to. May 1 month warranty siyang binigay sa akin. Tapos yun, nabili ko to ng 800. 800 pesos. OEM kasi siya. Hindi ko lang alam kung magkano to online, pero sabi sa akin nung nagtitinda is mas mahal daw siya online. So ayan. Sa ano ko to nabili? Sa Cubao. Ayan. So yun lang mga paps at mamsi. Shinare ko lang sa inyo yung haul ko today. Excited na ako buuin to actually. Excited na excited na akong buuin to. At bago ko ulit makalimutan, may mga shoutout tayo. So, <laughs> pasensya ka na, Paps Romeo Revesa. Ikaw na inuna ko dito kasi nakalimutan kitang i-shoutout dun sa nakaraang vlog. Shoutout din kay Mark Rayson Regidor. Maraming salamat sa iyo. Alam ko, umpisa pa lang nanonood ka na dito sa channel natin. Thank you sa iyo. Kay Paps Tony Joseph, isa sa mga viewers natin, nanonood din siya palagi. Thank you. At kay Mark Arnel Roque. So, maraming salamat sa inyo at sa mga lahat na nanonood pa dito sa channel natin. Maraming maraming salamat. Kung nagugustuhan nyo yung content dito sa channel na to, you can click the subscribe button dyan sa baba. If you like the video, kahit simple lang siya sa bahay lang, pakibigyan nyo na ng thumbs up. Ngayon, may nalaman kayong isa pang side sa akin kung ano pa yung mga pinagkakaabalahan ko <laughs> tsaka yung mga <laughs> gusto kong gawin. So, ito yon. Parang pwede mo sabihin OG hobby ko to na bumuo ng Gundam plastic models. Kung meron sa inyo na nagaganto rin, comment kayo sa baba. You can also share nyo yung collection nyo. No?
Ilagay nyo yung mga kits na, i-comment nyo yung mga kits na meron kayo sa baba. So yun lang mga paps, maraming salamat ulit sa inyo. Yun lang, peace, God bless. Kita-kita tayo sa susunod.